Kailangan tumayo ka. Ikaw natutulog, kailangan gumising ka. Amen? Andito ba ang Diyos? Kasama ba natin si Amang Yahweh? Bukas ang langit. Amen? Via satellite tayo ngayon. Channel 5. Ayan. Okay, maraming salamat po sa ating mga kapatid, sa aking mga ina, na tunay nga po napakabuti ng Diyos para sa atin. Bakit tayo binigyan ng buhay may purpose? Amen? Para po tayong lahat ay makapaglingkod. Ano nga ang sabi ni brother kanina? Ano ang sabi? Kailangan nakasalalay sa ating mga panalangin ang mangyayari sa ating Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Amen? Kaya nga sabi natin, napakahalaga ang panalangin mo. Kailangan, sabi nga natin, mapakinggan ng Diyos ang mga panalangin ng bawat isa sa atin. Okay, dumako na po tayo sa unang kapahayagan. Ay, pagbasa muna pala. Sino magbabasa?
Ate Connie.
Okay. Dumako na po tayo mga kapatid. Tumayo po tayo ng lahat.
Connie Reyes.
Para po sa pagbabasa ng ating banal na aklat, walang iba ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Connie Dizon. Asan Sister Connie? Ayan.
Magpapatira na tayo. <laughs>
Mamaya ka na mag-therapy, magbasa ka muna ng Bible at saka mag-aalay gospel ka pa. Sino magtutok?
Tutok daw siya.
Siya rin. Hindi pa naman tayo nakabidyo, di ba?
Ka-video na kanina.
Ay, video ba kayo?
Hanggang ngayon? Okay, palakpakan muna natin na malakas na malakas si Amang Yahweh. Maraming palakpak!
Maraming grasya!
Maraming palakpak!
Maraming grasya!
Gusto ko lang maraming grasya. Okay, Sister Connie Dizon.
Satellite sa kanya, Channel 7, 9, bagong Jerusalem.
Yan.
Bagong TV.
Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Jesus is risen from the dead. Jesus is risen from the Dead. Jesus is risen. Jesus is risen. Jesus is risen from the dead.
Marcos ba? Lucas. Lucas 22, 2:22 hanggang 40. Lucas 2. May tanda na po.
Mahaba yun.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila ayon sa kautusan ni Moises, sila'y pumunta sa Jerusalem, dala nila ang sanggol upang iharap sa Panginoon, sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. At naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay sa katubusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpapahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo at nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan. Siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa, liwanag itong tatanglaw sa mga Hentil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Namangha ang ama't ina ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit hahamakin ng marami. Kaya't mahahayag ang kanilang iniisip dahil diyan, ang puso mo'y para na ring tinarakan ng isang balaraw." Naroon din sa templo ang isang propetang babae na ang pangalay Ana, anak ni Panuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y napakatanda na at 7 taon lamang silang At 7 taon lang silang nagsama ng kanyang asawa, nang siya'y mabalo, at ngayon, 84 na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin. Lumapit siya ng oras ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat ng naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Mga kapatid, ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord.
Palakpakan natin ang salita ng Diyos.